Ayan. Bakit nga ba nasisira ang ganito? Yung pinaka ating pagpasok ng ating mga gamit dito, hindi ko alam kung ano tawag nito, pero karamihan talagang nasisira dyan yung mga ganito, no? Bakit nga ba nasisira yan, ano? Paliwanag ko sa inyo kung bakit po yan nasisira. <clears throat> Alam mo po, ang ating negative ay yung ground, di ba po? Ang ating positive ay nasa handle. Yung handle, ano, nasa positive. Pag iyan po ang tamang paggamit, lalo't makapal. Pero kapag naman po iyan ay nagkapalit, ganun po rin, ganun naman po yan, pwede rin naman po yan, pero masusunog niya pa rin to. Pero tandaan mo, kapag sinunog niya yung bakal na magkabaligtad, yung handle ay nasa negative, yung ground nasa positive, masusunog niya po yung bakal. Pero tandaan niyo po, iyon po ay nasisira yung ating itong sa may goma na to, no? Pagpasok yan, katulad niyan, pagpasok natin diyan, yung pinapasok na ganito, iyan po yung laging masisira dahil magiinit po yan, dahil yung ating 40% ay 80% ng ating welding rod, imbis na sa bakal mapunta, napupunta yung 40% dito sa ground. O, di ba? Maliwanag po sa inyo, nasusunog niya po yan. Kaya niya pong sunugin. Pero nagkakabalig. Yung init niya, imbes na mapunta sa handle lahat ng 80%, napupunta dito po sa negative. Pag magkabaligtad po, 40-40 ang na ano sa kanya, nahahating init. Ayan, sana po ay nakatulong. Maraming salamat po.